Illegal spot?
Ah. Bugnaw, bugnaw.
Hi mga kainday! Welcome to my vlog. So for today's video, pakta niyo guys kung diin kami. Ari kami gali subong sa Canlaon City. Kay ginsugo kami sang amon nga daddy. Charot! Akon daddy lang guys ha. Ngaa aari kami di? Kay tama na gid abi kagahod sang akon nga tiya. Kay amon balay kuno or ang mga gamit garalapta. Ti ari mangita kami anay kabinet para may masudlan kami sa amon nga mga gamit. Abot na kami guys, kag tungod wala ko ka film, givideohan ko na lang ang gwa sang pagpapuli namon ah. Tapos naman bakal mapuli na kami tani guys, galing kay tungod ari naman lang kami, di why not pangitaon kag testingan ang ila bag-o nga kapihan di.
Ah, to L B C.
Halin sa amon ginbaklan guys, rektahon ta lang ni makita naton ang gas nga ga gasolinahan. Rektahon ta pagid sa uroon ha, makita ta dayon ang L B C. Sa tabok na guys, makita na naton ang kapihan. Hapos ang tultulon kay along the highway lang gid ang ila shop.
Ah, Arisa.
So ara na guys, nag-abot na kami.
Ah.
So mangita kami anay sang amon nga parkinganan.
Na, narigid sa guys.
Anara guys.
Dito mo park. Mo parking ta danay guys. L B C.
Wala lang dugay, abot na kami guys.
Hi guys.
Ari kami sa The Reptile Retreat Petting Cafe at Canlaon City, Negros Oriental.
Ay, may pwede na sila tricycle di oh.
So nag-video kami anay guys kag nagsulod.
Di parking ta di. Wow.
Kay excited na gid ko na.
Di pwede mo di parking na yun. Bunggo. Mm, palon. Tapos dito tayo makadto. Okay. Oh, dito makadto di.
Diri man sa.
Ah, okay. Manila entrance. Oh, kasi ato to yago yung ila entrance oh, basta sa likod ni nila. <laughs>
Mo niya.
Okay, amo nila entrance. Guys. Hi.
Narak upod. Ari na guys, masulod na gid kami, hindi na gid mapunggan.
Dito, sulod na.
Then charan! Wow!
Dito na, oh, videoan ta ka.
Kanami sa ilang kapihan guys, wari guys.
Sige na, oh, say hi to your friend.
Excited gid ang akon nga upod maghikap-hikap.
Hi.
Kuno hay isog gali kay hadlukan man gali guys.
Hi. Tubang da.
Nakapa-picture lang sa kuno danay.
Hi.
Kay way pa sa kakwa buylo.
Um, tapos na oh.
Nara guys ila nga mga manog ang ila ginapet kanami guys, pero karadlukan.
Ay. Ano siya? Wala na nga. Lain siya nga color.
Kung amo niyang imo nga type, pwede ka gid kakadto.
Oh my God.
No entrance ang taa, pero kung gusto mo ya magpa-picture sang ila nga mga sapat di, may ara lang sila sang gamay nga balayran guys.
Oh, garin. Duga kang balahibo yata.
Affordable, affordable lang ah. Ngisi-ngisi lang noy, basi dugay-dugay ikaw magauy-oy.
Kapay, kapay, kapay.
Hmm.
Wow. Ano yung magiho? Ika, ika, ikakapit na.
Si gutom lang, si gutom lang.
Excuse me. Excuse me. Ay, Diyos ko, pagwaon nila. <laughs> Hindi na.
Ga. Mga gati na ron.
<laughs> Isog sila yaw. Di ba sila nahadlok ka?
Kung ako bilang. Manog na yamong.
Oh. <laughs>
<laughs> Manog na yamong.
Ipabitay sa imo liog ta.
Look. Look. Look.
<laughs> Sa baka ta.
Pwede na na maano.
Imong gipagawas na.
<laughs>